Napakadami nga na nakuha namin na kalumpit ngayong araw. Hindi ko alam kung pamilyar ba kayo sa prutas na to at dahil nga sobrang dami na nakuha namin, kaya ang ginawa ko dito ay jam. Bago pala kami pumunta sa pagkukuha na namin ng kalumpit, eh meron kami nadaanan dito na nagbebenta ng kalabasa at saka pakwan na twenty pesos lang per kilo.
At dahil nga nakita namin na mura lang ang benta nila, kaya naman napatigil nga kami dito para bumili.
Napakabait nga rin na nagbebenta dahil may free taste pa kami. Eto nga binuksan ng pinsan ko na free taste ay talaga namang napakapula, kaya naman talagang mapapabili ka dito dahil bukod sa mapula na yung pakwan nila ay talagang matamis pa.
At eto naman kalabasa na binebenta nila ay fifty pesos per kilo. Bumili rin pala ako dito ng isang piraso.
Nakabili pala kami dyan ng limang pirasong pakwan at napakabait talaga ng may-ari kasi bawat timbang niya sa isang pirasong pakwan ay may pasobra.
Mat-
Tapos yan, dumiretso na pala kami dito sa puno ng kalumpit at eto pala yung puno niya, napakalaki. Hindi nga rin alam ng mga kasama ko kung paano ba to akyatin kasi nga napakalaki. Bali tatlong puno pala to, yung dalawa kayang akyatin, yun nga lang, ang dami namang langgam. Sa ilalim ng puno ng kalumpit ay napakadaming bunga na nalaglag at habang nag-iisip nga sila dyan kung paano ba nila pipitasin yung mga bunga ay namulot muna ako dito sa maliliit na damuhan ng mga bagong laglag.
Hindi ko alam kung pamilyar ba kayo sa prutas na to, pero ang tawag namin dito sa amin ay kalumpit. Ang kulay ng loob niya ay kulay pula at ang lasa niya naman ay matamis na may kaunting asim.
Meron din pala kaming dala-dala dito na parang trapal na pansalo kasi ang balak namin gawin dito ay ug-ugin yung mga sanga. Balak din pala sana nila tong akyatin at dito nga sila aakyat sa maliit na sanga na to. Yun nga lang, inabali naman. Noong nakaraang taon talagang inaakyat nila to at inuug-ug yung mga sanga.
Man.
Kaya lang parang ngayon nakukuha kami eh, hindi na sila makakaakyat dahil wala nang sanga na mababa. Medyo malayo pala to sa bahay kasi mga twenty minutes ang biyahe kapag nakamotor mula sa bahay hanggang dito. Pero kahit na medyo malayo, isulit naman kasi marami kaming makukuha. Maya-maya nga lang din konti ay nakaisip na sila dyan kung paano ba nila mapipitas yung mga bunga.
Ma.
Mabuti na nga lang dito nakatali yung baka na inaalagaan ng auntie ko. Hiniram nga muna nila saglit dyan yung tali at ito nga yung gagamitin nila na pang-ug-og.
Sa pinakandulo pala ng tali ay nilagyan nila ng kahoy at yun nga ang gagamitin nila na pansabit para maugog. Sa unang ugog pa nga lang nila ng isang sanga ay talaga namang napakadami na na nakuha namin. Sa bundok pala ng Tralala ay meron din kalumpit, yun nga lang hindi ganito kalalaki yung mga bunga niya at saka kaunti pa lang yung hinog.
Min. Tapos habang nag-ugog pala sila dyan ay namumulot naman ako dito sa may gilid. Ang pinupulot ko pala dyan ay mga bagong laglag lang, yung mayroong mga tangkay kasi kapag mayroong tangkay, ibig sabihin talagang bagong laglag lang yon. Yung isang puno pala ng kalumpit na nandito ay malaki yung bunga niya, etong nasa kanan ko, at yung isa naman ay maliliit lang yung bunga niya pero mas matamis at eto naman yung nasa kaliwa ko. Ang nauugog lang pala nila dito ay yung mga mabababa na sanga. Hindi na kasi kayang abutin ng tali yung matataas pero sayang sana kasi mas marami talagang bunga yung nasa taas. Pero ayos lang kahit hindi naabot yun ng tali, ang mahalaga meron kaming maiuuwi. Habang namumulot nga kami dyan at namimitas ay talagang panay din ang subo namin dyan at kain at talagang bago kami makauwi ay busog na rin kami lahat sa puno pa lang. Nung mga bata pa kami, tuwing tagbunga na ng kalumpit, talagang lagi kaming nandito sa ilalim ng puno na to kumakain. Pero hanggang ngayon naman talaga namumulot pa rin kami at talagang tuwing nagabunga to talagang hindi namin nakakalimutang mamulot. Ganito pala yung kulay niya kapag hilaw pa lang siya hanggang sa magiging dark violet na siya kapag nahihinog na.
Halos kalahati na rin ng balanan yung mga nakuha namin kaya umuwi na kami at pagkarating nga dito sa bahay ay binuhos ko na dito sa planggana para linisan. Masarap kumain ng kalumpit, yun nga lang kapag nakarami ka nito talagang magagasgas ang ngalangala mo kasi matigas yung buto nito kaya masakit sa ngalangala.
Tuloy-tuloy.
Tuloy pa nga rin ang kain namin dyan hanggang hindi pa rin sumasakit ng sobra yung ngalangala namin kaya naman talagang busog-busog kami sa kalumpit nung araw na to. Kung titingnan para siya mga pasas o kaya naman ay ubas at ang dami rin talaga ng mga nakuha namin, talagang punong-puno itong isang planggana. Syempre bago ko siya isalang para ilagay, huhugasan ko muna to na maayos kasi yung iba talaga dito ay pinulot lang namin sa damuhan. Hinugasan ko nga siya dito ng tatlong beses para siguradong malinis at pagkatapos nga niyan, saka ako nagsalang dito ng talyasi sa kalan para paglagaan. Iniisip ko pa nga dito pagkasalang ko sa kalan kung gawin ko kayang wine yung iba kasi napakadami naman kasi talaga kung gagawin ko lahat na jam. Yun nga lang, hindi naman ako marunong gumawa ng wine. Siguro manonood muna ako sa YouTube bago ako gumawa. Nung malambot na malambot na pala siya dyan ay hinango ko na at hinintay ko nga lang siya dito na lumamig saka ko nilagay dito sa fishnet para pigain. Medyo nahirapan nga ako dito sa pagpiga kasi nung lumamig siya ay mas lumapot siya at saka parang nawala yung tubig-tubig. Hindi ko na pala pinakita sa inyo dito kung paano ko siya dyan napiga lahat kasi yung itsura niya ay para siyang dugo. Natatakot ako baka magkaroon ako ng violation kay Meta.
Nung napiga ko na pala lahat, sinalang ko na ulit siya dito sa talyasi at nilagyan ko rin pala siya dito ng kaunting tubig dahil napakalapot niya naman kasi sobra.
Bra?
Naglagay na rin pala ako dyan ng kalahating kilong asukal. Saka ko lang siya hinalo dyan ng hinalo hanggang sa lumapot pa siya na lumapot. At pagkatapos nga niyan, saka ko na siya hinango. Pagkatapos ko naman siya dyan hanguin, pinalamig ko muna siya dyan bago ko siya nilagay dito sa garapon. Napakadami nga ng jam na nagawa ko. Hindi namin to lahat mauubos kaya siguradong yung iba dito ay ibebenta ko. See you lang for today's video. Thank you for watching!